Yan nga po, uh, ito na po yung mga ginagawa ko ngayon. Uh, ina-assess ko po yung cap- capability ng Bucor kasi wala, wala pong doctrine, wala pong organization structure, walang training, wala kaming uh, leadership, wala kaming personnel na qualified, at of course, most important, yung facilities. Pero kahit ganun pa man ang nangyari, uh, kapag transfer na po ako ng P D L na isang libo sa Iwahig at saka sa Sablayan, at nagta-target pa rin po ako na maglipat ng four thousand one hundred fifty na P D L uh, next year para sa ganun maibsan ang problema sa maximum. Nung umupo po ako, nakapagpa-release na po ako ng five thousand six hundred P D L.
Alam mo, <laughs> Katapang, yan lang yung pwede mong ipagmalaki, yung mag-release ng preso. Sa sobrang dami niyong nirelease, pati si Ngongo nakalabas, di nyo namamalayan.
No, from uh, November twenty.
Mataki mo, achievement mo, madami ka nang napalabas. Ang achievement mo, madami ka nang naipalipat na preso. Anak ng tinapay, anong klaseng achievement yan? Ang pinakamagandang achievement, ganito ha. Bibigyan kita Katapang ng uh, sample ha. Baka, baka, baka nalilito ka pa sa trabaho mo ngayon eh. Ang pinakamagandang achievement, ano? Uh, mawala yung uh, uh, nung ako umupo, yung uh, pangkat system, binura ko dyan, binuwag ko. Wala nang kubol dyan, namumuhay lahat ng preso ng pantay-pantay. Iisang rule lang ang gumagana, rule ng New Bilibid Prison. Yung rule na yun. Walang rule ng Sputnik, rule ng Batang City Jail, rule ng uh, Samahang Bisaya, rule ng Samahang uh, Martians. Wala nang ganun, no? Pantay-pantay, pila-pila sa isang isang kulungan is ano, wala nang uh, grupo-grupo yan. O, ginaya ko na yung model ng Amerika. Tapos yung pagkain nila, nakapila sila dun sa parang uh, parang pantry, nakapila sila dun. Tapos kumukuha sila ng rasyon ng pagkain nila dun. Pong gulo at saka wala na rin pong droga. Ah, sa katunayan po, uh, marami na po tayong mga preso na mga pastor na ngayon. Dahil talagang uh, na-reform na po natin sila at yung kasama sa ano sa ating uh, rehabilitation yan. Yung uh, magpakalat ng mga salita ng Diyos diyan sa loob. At ngayon po, banal na po silang lahat. Baka po mahiya ang ang uh, ang uh, Sistine Chapel ng uh, Roma dito sa ano dito sa Bilibid dahil uh, da, under ng aking uh, panunu- pamumuno ay uh, naging banal lahat ng mga tao diyan. Wala na pong panaksak dyan. Kapag ka po nag-aaway ang mga tao dyan, nagpupukpukan na lang po sila ng Biblia. O ganun. Kasi inano ko po yan, ni-require ko yan na lahat ng P D L may hawak na kanya-kanyang Biblia.
Oo, hindi nila pwedeng bitawan yun kasi pag binitawan nila yung Biblia na yun, uh, ipakukulong ko sila sa Bartolina. At meron po tayong recita- graded recitation, tsaka meron din tayong quiz tungkol dyan sa uh, Biblia na hawak nila. Kaya talagang ano, uh, na-reform na natin yung mga tao dyan, na-rehabilitate na natin. Dapat ganun. Kumbaga, yung mga mahirap maabot, abutin mo. Ganyan. At saka po, ang isa pong achievement, eh, nung nakaraan po, binuksan ko po yung malaking gate. Wala pong tumakas kahit isa kasi gusto na daw nila dito dahil uh, nandito daw pala ang sanktuaryo ng kabaitan. Ganon. Ganyan sana. Katapang ang ginawa mo. Eh di natuwa pa kami sa'yo. Ano mantaki mo achievement mo? Ang dami mo nang napalaya. Ano naging achievement yun? Pinapasok nga dyan sa loob ng mga yan dahil kriminal. Kaya ikaw naman palaya ka ng palaya. Yung pinagsisilbi, sinilbi mo ngayon sa Bucor? Kalahati na nung sinilbi ni Bantag. Kasi si Bantag tatlong taon lang. Hinakaisa't kalahating taon ka na. Di pala, mag-iisang taon pa lang sa October.
The maximum. And then nagpagawa na po ako ng General Order, Comprehensive Administrative Machinery for the Bureau of Corrections, para po magkaroon ako ng kapangyarihan na supilin at uh, parusahan lahat ng mga kawani na hindi susunod sa mga naaayong batas para bantayan at uh, siguraduhin ang uh, security ng mga P D L. Nag-initiate na rin po ako ng cashless policy kasi uh, wala na pong pera na iikot siguro sa pinaka maagang panahon by end of September po.
Wala na daw pera. Pero meron pa rin silang voucher. Pero pinalitan mo lang yung pera. Pera pa din yan eh. Diyan sa mundo ng Bilibid, pagka tumagal-tagal, para nang ano, <laughs> yung, yung uh, halaga ng peking pera na pinaiikot mo dyan, pera pa din yun. Kasi hindi sila magkakaroon nun kung wala silang mga kamag-anak na magpapadala sa kanila ng pera dyan. So pera pa din yan, sir. Pera pa din yan. Ano sinasabi mo? Unang-una sa lahat, yung mga P D L, wala talaga silang dapat kay voucher, kay pera, kay ano. Basta ang importante, nakakakain sila ng tatlong beses sa araw. Pag meron silang sakit, nakakainom sila ng gamot. Kapag kailangan nilang ma-hospital, nakakapagpa-hospital sila. Kapag namatay sila, meron silang ataol, malilibing sila. Yun naman po ang importante. Bakit ba kasi kailangan ng pera? Sa Amerika, sa Japan, sa Switzerland, sa Singapore, sa Malaysia, wala pong kulungan dyan na merong pera o merong pera-perahan. Wala pong ganun, sir. Dapat ang, ang kulungan, wala talagang pera. Kung mali ni Bantag yan, kung panahon ni Bantag may pera, baguhin mo sa'yo ngayon, wala nang pera. Totally, kayong mga pamilya na alam ko naman na mahal na mahal niyo yung inyong mga asawa nandiyan dyan sa loob.
Uh, wala na po silang mabibili dun sa loob. Provided na po ng uh, gobyerno lahat sa kanila. Provided na po ng Bucor lahat sa kanila. Wala na po nagtitinda dyan ng mga banana cue ng kung ano-ano, wala na po. O wala na, talagang bumubuno na lang sila ng sintensya dyan. Ngayon, kung ikaw magpapadala sa P D L, uh, pwede mong ipadala toothpaste, sabon, ganyan. Kalakal na yung ipapadala mo doon, hindi na pwedeng pera. Ganun. Ano sabi mo, kahit na, halimbawa, yung two thousand nila na GCash, Gcash sa'yo, yung two thousand, tapos papalitan mo ng two thousand na Jolen. O yung Jolen, yun yung ano nila, currency nila sa loob. O mas madami kang Jolen, di mas marami ka pa rin kapangyarihan, ganun pa rin yun kasi monetary uh, pa rin yung value nun, pera pa din yung value nun.
Lahat po ng pera ngayon dyan magiging cash coupon at lahat ng mga aabutan na may perang talagang tunay na pera eh makakasuhan. And then nako, nakakuha na po ako ng assorted
Alam mo, tinan mo katapang, tinan mo ha. Meron kang perang ginawa para dyan sa Bilibid. Mukha mo yung ba yung nakalagay? Dapat mukha mo yung nakalagay, tsaka mukha ni Boying ha. Oo, so yung perang papel na mukha nyo yung nakalagay, i, yan ang magsisirculate, yan yung magsiserve as pera. Oh, so kung merong totoong pera doon, halimbawa two thousand na totoong pera, sa tingin mo may pambibili nila yun doon sa loob? Hindi. Kasi nga, ang tinatanggap doon sa loob, ng mga tindahan dyan sa loob, yung pera na yung mga mukha nyo lang yung nakalagay.
uh, contraband na three thousand two hundred ninety-two various types of contraband. Ang karamihan po nito, uh, sampung firearms na forty-five, isang forty caliber, may
Tama itong sinabi ni Bright Naria. Yung sabi kasi ni B B M dati, si Bantag daw nagtayo ng kanyang kaharian diyan sa Bilibid. Ito yung totoong kaharian. Oh, ito yung talagang kaharian. Mantaki mo, iba yung pera nyo kaysa yung pera sa labas. Mahusay, mahusay. So kayo yung nagtayo ng kaharian dyan.